Doon ka sa taong kaya maging tapat Sa taong kaya mong ilagay kahit saan Na hindi ka mag-aalala ang gagawa na kasisiraan yung dalawa Doon ka sa taong kayang hawakan ng mga kamay mo sa harap ng maraming tao. Yung kahit sinong makasalubong, mananatiling mahigpit at mahigpit ang kanyang kapit sa iyo. Doon ka sa taong kaya mong bigyan ng tiwala dahil alam mong hindi niya ito sasayangin. Sa taong hindi ka kayang ipagpalit sino man ang dumating Doon ka sa taong ikaw ang uunahin Ano man ang sitwasyon Sa taong kayang iparamdam sa'yo Na tanging ikaw lang At ikaw lang talaga Doon ka sa taong kaya mong mahalin Nang higit pa sa pagmamahal mo sa sarili mo Dahil alam mo at ramdam mong patuloy kanyang mamahalin Ano man ang mangyari Doon ka sa may pangarap Doon ka sa taong may gustong marating Sa taong gustong isama ka sa mga pangarap niya at ikaw ang gusto niyang kasamang maabot ang lahat ng yun dun ka sa taong may oras sa taong kayang maglaan nito ay naman ang sitwasyon sa taong hindi makakalimot sabihin sa'yo araw-araw kung gaano ka kaimportante at kung gaano ka kahalaga sa taong kayang iparamdam ang halaga mo di lamang sa salita kundi sa gawa dun ka sa taong di ka pababaya ang sirain ng buhay mo sa taong magpapakita sa iyo na may pag-asa, may rason mite at may rason para mabuhay. Sa taong magiging pag-asa, sa taong pwedeng maging rason para tumuloy at lumaban. Doon ka sa taong kaya kang ipaglaban. Sa taong kayang ingatan yung nararamdaman mo at paniniwala. Sa taong kahit anuman ang pagdaanan yung dalawa, kahit gano'ng kahirap at gano'ng may kasakit. Andyan at aakapin ka at sasabihin sa'yo na kaya natin tong dalawa. Basta tayo o magkasama. Doon ka sa taong mahal mo. Sa taong mahal ka. Sa taong may tiwala ka at may tiwala sa'yo. Sa taong kaya mong hintayin, gano'n man katagal ang pagdating. Di bali nang maghintay ng matagal at umasa na may darating. Kesa paniwalahin ang sarili. Magtatagal ang isang taong panandalian.